Hello guys, uh, welcome to my YouTube channel guys. My YouTube channel is Faciol Gaming, so don't forget to subscribe my channel. Guys, uh, I will unboxing this uh, T P-Link router. So this is uh, I, I bought this uh, Gaisano Mall in the Interpeace. So this is legit guys, uh, not online shop. So this is the receipt. And Tagalog tayo guys. Yan, nabili ko to sa Gaisano Mall guys, sa amin dito sa probinsya. six nine five lang guys. Tsaka yung ano niya, yan o, picture natin guys para maano natin to. Tapos ito yun, wireless in router. So T L W R eight forty N. So three hundred M P S lang guys kasi hindi ko kailangan yung gigabit kasi kailangan ko na naman na itawid yung router internet dun sa kabilang bahay. So four in one to. Yan, access point, range extender or router or W S P. So dalaw, apat na choices guys. Pili ka lang access point, range extender, router or W S P sa router nyo namin. So ito gagamitin ito ng router. Ang main purpose ko to guys kasi may P L D T akong ito, P L D T ko to. So plan one hundred M B P S to. So gagamit ako nito kasi may kapitbahay kami na yan, dito mapapakunik sila. So tatawid ko lang yan papunta doon. Tapos ito yung gamitin ko, cat six. This is outdoor guys. Nabili ko to sa mga computer shop, fifteen pesos per meter. So outdoor to, cat six. So para maka-list tayo sa monthly ng bills ng P L D T guys, i-share ko doon sa ibang bahay. So hingaan ko lang silang monthly. Uh, gawin ko ito, bigyan ko sila twenty M B P S. So buksan natin to guys. So yan oh, yung ano yan. So anong laman nito? Oops, nahulog. Sorry. six hundred ninety-five na guys, ano guys. Tingnan ko sa baka sa mga Shopee mura lang to. Pero mas legit to kasi sa Gaisano eh. Sa store ng P C. So itong open to. Yan. So itong box to. So yan guys. So ang laman ng box, wala nang laman. Ito lang. Ito medyo liit lang guys oh. Ayos guys, maliit lang. Tapos ito yung sa likod. Uh, nine volts ang power niya, axis. So ito yun. Tsaka yung antenna niya. Yan. Antenna niya, ikot-ikot yan. So gagawin natin itong router guys sa kabilang bahay. Ito yung power adapter niya na one meter lang ata to. Yan.
Yan. Tsaka ito yung uh, manual guide niya, hindi na kailangan to. So, kung ito yung libre niya na ano guys, U T P cable, cat, cat five lang to. Okay lang tong cat five kasi ano to. So one meter lang yung libre niya, pang testing lang. So yan guys, uh, so set up natin to guys. Kung uh, itawid ko to sa kabila. So guys, uh, i-set up natin to guys. Ang pag-set up nito guys, kailangan ng i-connect to sa computer. So yan, yung power adapter niya. Tsaka i-connect to sa ano niya. Yan. Tsaka yung, so ang gagawin ko guys, ito guys, sinaksak ko dito sa LAN one. Tsaka papunta sa yan. Ito yung internet ko sa kan guys. Yan. Tinanggal ko at saka pinalit ko itong temporary yung T P-Link. Yan. So pag nasaksak niyo to guys, yan na. Kanya guys. Dito na tayo guys. Yan. Saksak na yan guys ha. So it punta kayo ng Chrome guys, Chrome. Yan o. Tapos i-type nyo lang yung one nine two point one six eight point zero point one. Ito yung default niya guys. Yan o. Yan. Tapos enter nyo lang guys. Ito lalabas guys. So gagawa muna tayo ng password guys ha. Yan. Gagawa muna akong password guys. So na, dapat tandaan nyo yung password guys. So gumawa na ako ng password guys. So yan o. Start nyo lang. Tapos isi-save nyo lang to guys oh. Yan. Tapos dito guys, exit nyo lang guys. Tapos punta ka ng wireless guys. Yan. Ito yung pangalan guys ng uh, ng itong ng router na to. So lagyan natin na to ng block two, ay block three, lot twenty-one. Kasi hindi ko alam yung apelyido nila dun sa, sa tapat namin eh. Kaya isi-save ko muna to. Ito muna samantala.
Yan. Antayin natin mag-save guys ha. So nakasave na yun guys. So punta muna tayo ng, wait guys ha. Punta tayo ng, na-save natin guys no. Punta tayo ng security, wireless security. So ito guys yung wireless password. So ito yun guys. Yan default niya, nasa, yan nasa ano niya, yan default niya yan. So gagawa tayo ng password, password na yung maano na nila. So uh, P one block, block three lot twenty-one. So yan lang. So isi-save natin guys. Yan, isi-save natin yan guys ha. Isi-save natin yung password niya yan guys. Yan. So okay. So ito na yung password guys niya guys. So punta muna tayo ng, so nakasave na yun guys no, di ba? Punta tayo ng D H C P. Yan. So ito guys, yung explain ko sa inyo guys, ito guys ha. Uh, ilapit natin guys. Itong D H C P server, kung i-disable ito guys, ibig sabihin uh, gagamit kayo ng i-extender, extender nyo or A P or W P S. So pag enable nyo guys, so router na to. So gagawin router guys, router. So ibig sabihin, uh, modem, P L D T modem nyo or Converge modem nyo, so gagawin uh, switch hub, ta tapos router. So ganyan, ganyan guys. Kapag router type yung pipiliin nyo guys, ito yung enable nyo. Pag din naman router guys, at ano lang, extender at saka W P S at saka A P lang, itong disable. So ganyan lang guys, isi-save nyo lang yan. So nakasave na yan guys. So ang last guys, dito tayo sa bandwidth control guys. So bandwidth control guys, ito yan guys yung enable nyo yan. Kasi yung uh, ilang M B P S namin guys, one hundred data, fifty M B P S ang plan namin. So sinabi ko sa kanila guys, uh, gagawin namin na uh, fifteen M B P S na lang guys yung ilalagay namin. So M B P S, one M B P S equals one thousand guys. Sorry guys ah. So fifteen M B P S, fifteen M B P S yan guys, equivalent to fifteen thousand K B P S. Isi-save lang to natin guys. Yan, save na yan guys. Yan, nakasave na yan guys ah. Yan guys ah. Isi-save natin yan. Kailangan ma-save. Save na ba? So na-save na to. Save na yan. Tapos punta tayo ng I P M A C binding.
Yan. So, I P M A C binding guys, hayaan nyo lang sa naka, naka-disable lang yun guys. Yan. So, tapos na yun guys. So, naka fifteen M B P S yung ano natin. Yan, save natin guys. So, yan oh, may apps yan guys oh. Apps. Apps sa ban sa T P-Link. So, okay yan guys. So, itatry natin ngayon guys ah. Itatry natin yung router. So, lagyan natin ng internet. So, tanggalin muna natin guys. Yan guys, tanggalin muna natin to. Ah, yung isa, wala. Yan. Tanggal ko na guys. Ibalik ko ng internet ko. Tapos guys, ngayon naman, ibaba natin to. Yan. Pasensya na guys ha. Yan. Baba natin to. Kasi, meron akong switch hub dito. Yan, switch hub. Isang bakante. Yan yan guys, uh, P L D T modem ko, router ko, main ko, papuntang switch hub. Switch hub to guys, one, one, one gig to. So, ibig sabihin, uh, gigabit to. So, nakakonect yan guys, T V, signal cable, may computer, tapos I P cam, at saka Wi-Fi extender sa baba. So, connect natin to guys, dyan. Yan guys ah. May bakante dito. May bakante. Ah. Tumunog ba? Yan, nag-ilaw na guys. Nag-ilaw na. So, nag-ilaw na siya guys. So, antayin natin kung umilaw ba siya. So, yan. Nag-ilaw siya. Hindi natin alam guys kung i-connect ba natin to sa one. So, antayin natin kung pwede ba siya connect dyan sa one or sa main niya. So, try natin guys. Connect tayo sa search natin yung wifi niya. Hindi. So, i-try natin sa sa one guys, one. Yan o, one. D W A N. So, tinanggal natin sa slot one. Try natin doon. So, na, nakalagay na siya guys, meron siya. Tapos, block three. Yung password niyan. Na-connected na siya guys. So, try natin ngayon guys kung ilang M B P S siya sa fast dot com.
Kung nakikita nyo guys, kung may internet siya. Na meron naman siyang internet. I have purchase. May internet na guys, may internet na siya. Naka-click na siya. Pero i, i-ano natin sa kung is, ilang speed siya. So yan guys, oh. fifteen Mbps guys. So fourteen or fifteen. So yan guys, oh. Grabe, ang ganda ng speed niya. So parts na yun guys. So so bali pala guys, yung pag set up nyo, ilagay nyo sa slot one. Yung one na to. Yan oh. Kita ko sa inyo. Sorry sa ako lang mag-isa guys eh. Yan. Mag, mag-set up kayo sa P C, ilagay nyo to dito sa one. Tapos mag-connect na kayo ng, magkuha na kayo ng internet, ilagay nyo sa one, one, W A N, one. So galing ng switch hub, either na galing switch hub or galing ng router kung may bakante doon. So yan lang guys. So ready to, ready to use na to guys. Kailangan natin ano. So ito guys, ito yung gagamitin natin ano guys. Yan. Yan. Ito yung outdoor guys, cat six to A outdoor to. Kasi bala ko ilusot dyan, may slot dyan, ilagay dito papuntang doon sa tapat nila. Yan oh. Mga ten meters ata yan. Papunta doon. So yan ang balak namin. Tapos nan, magbantay lang sila sa amin. So yan na guys. So i-set up natin to kung anong gagawin, kung paano ilusot lusot na to. So magki-crimp din ako na may may ano ako, may crimper tsaka may R J forty-five ako. Kailangan nito kasi yan oh, fifteen pesos per meter yung kanto. twenty meters to. Abot naman siguro to, ilang meters to yan. Sige guys ha, mamaya share ko lang sa inyo ulit kung paano, kung ano nang magandang balita. So nakabit na namin guys. So ito yun. Galing ng switch hub. Tapos lusot dito. Ayan. Yan din papunta yan. Tsaka nilagyan ko na ng no more nails para hindi na mabuksan to, para hindi maputol. So yun. Yun, yun ang wire na yan guys. Punta dyan sa kanila. Tingnan natin sa likod. Likod ng ano namin.
So ito na yun. Yan o. Binutasan ko lang. Papuntang doon sa kanila. Yan. Tapos inano ko yan, pinako ko pa, para hindi siya madaling masira. Tapos puntahan natin doon. Yan, try natin yung internet nila. Yan. It's connected na. Tapos pas speed natin. Speed test. Yan o. Bilis na yan. May internet na. Saka speed test natin. Fast dot com. Yan. So bali fifteen M B P S to. Malayo-layo tayo kundi nasa taas ang ano nila. Yan, nasa taas. Tapos yan, minsan seven or minsan eight or ten. Pero marami na silang nagagamit. Marami nang naka T V, computer, laptop. So fights lang. Tapos kung gusto mo mag-access sa sa i-change mo yung password, i-change mo yung bandwidth, kailangan nakakonect yung cellphone mo dun sa modem nila at saka ma-access mo yung ito, yung T P-Link. Yun lang. So bali nandun yung sa taas yung ano nila. So nandun ako kanina, pina talaga pina secured ko para hindi ma magalaw-galaw yung wire. Ayos naman.